Ang Maya, ang Agila at mga hayop sa gubat. Sa gubat matalibugho, may isang ibong nangangalang Maya. Si Maya ay isang ibong maya. Isang araw, habang lumilipad sa kakahuyan ay may narinig siyang malakas na tinig. Hiya! Hiya! Pinakinggan niyang mabuti ang tunog. Hiya! Hiya! At nakita ni Maya si Agila na nakasabit sa patibong ng mga mangangaso. "Tulungan mo ko, Maya! Tulungan mo ko! Hiya!" Ang pagmamakaawa ni Agila. "Sandali lang kaibigang Agila at hihingi ako ng tulong." "Shh! Huwag kang maingay, baka marinig ka ng mga tao," ang sagot ni Maya. Lumipad ng mabilis si Maya patungo sa kanyang bahay para humingi ng tulong sa mga kapwa ibon. Binalikan nila si Agila ngunit hindi pa rin nila ito matanggal sa lambat. "Mga kaibigang ibon, paano ba natin maalis si Agila sa lambat?" tanong ni Maya. "Maghiwa-hiwalay tayo at humingi ng tulong sa iba pang mga hayop," sabi ng isa. Sumang-ayon naman si Maya at naghiwa-hiwalay sila. Dumating sila Oso, Leon, Tigre, Elepante, Pagong, Unggoy, Kuneho, Usa, Buwaya, at Uwak. "Bakit nandito si Uwak?" tanong ni Unggoy. "Gusto ko lang tumulong," ang biglang sabat ni Uwak. "Uwak! Lumipad ka sa taas at subukan mong putulin ang lambat at Unggoy, akyat ka sa puno, alalayan mo si Uwak," ang utos ni Maya. Umakyat si Unggoy at Lumipad pataas ng puno si Uwak, ngunit kahit na ilang ulit na subukan ni Uwak, hindi pa rin niya maputol-putol ang tali. "Oso, samahan mo si Unggoy sa itaas ng puno," ang biglang sabi ni Maya. "Elepante, pataasin mo sa likod mo si Leon," dagdag pa niya. Pagkatapos ni Oso sa puno ay sinimulan na niyang putulin ang lambat na sinasabitan ng agila at bigla itong napigtas. Nalaglag ang lambat kasama si Agila at bigla itong napigtas. Nalaglag ang lambat kasama si Agila, ngunit nasalo siya ni Leon na mabilis na tumalon. "Mga kaibigan, salamat. Akala ko magiging tinola na ako," ang pasasalamat ni Agila. "Anong silbi ng pagtira natin sa isang gubat kung hindi naman tayo magtutulungan, hindi ba?" Sabi ni Maya. Nagsaya silang lahat dahil sa pagkakaligtas kay Agila at namuhay sila ng masagana. Kahit na magkakaiba ang kanilang kinakain, pag-uugali, kulay ng balahibo, kulay ng balat at kahit na mag-iba't iba ang kanilang uri, nagawa pa rin nilang tulungan ang isa't isa.